Yan, kain po tayo ng hapunan. Yan o. Sinabaw nga aywan. Isda bitaw. Isda nga, sa ang ngalan ng isda? Sa ngalan na na?
Fish.
Isda daw na nga fish. Tapos tira ng anak ko. Yun, dali na yan. Kain po tayo ng hapunan, everyone. Maulan dito sa amin ngayon. Maulan pero hindi naman maginaw. Maulan pero igang. Malinsangan ang panahon. Masarap maglangoy sa beach. Ayan. Ang kuyahong dito butang sa imuha. Ay, kuyahong pang. Ay, ano? Yan, ano yan, kain po tayo. Hmm.
Ano mo ha? Ulo? Sa mga kumatay.
Ang sige, magpangita kamatis ng isa diri ah, nga may tinanom. Okay lang mangita kamatis ang magtanom ka. Uy, naka-video yan. Tingnan mo, sana nakapunta.
Hindi ulo mo.
Bakit ulo?
Hmm?
Bakit ulo? Yan po, tinula nga isda. Tinula nga fish. Kamunggay lang ang sagol. Oh. Higop ta sabaw guys, oh.
Ano? Sabaw?
Tapos kay siya sabaw kay sariwa mangud siya kayo. Ikan siya sa dagat panilukso diri sa among kaldero. <laughs> Ikan sa dagat nilukso sa kaldero. <laughs> Kaya kain tayo. Maulan na evening, everybody. Night video, ang aming ulam ay sinabaw nga isda nga barilison ata to. Yan, kumakain ako, tumigil lang ako. Para lang may video ako nga ma-upload. Yan, hi. Si Payat. Hello, baby ko. Yan, maulan dito sa amin talaga. Maulan na gabi sa amin dito ngayon. Pero mainit. Yan, may happy dog. Hi.
Pwede ini ka.
Yan, yan siya. Kumakain siya. Kaya yun, kain po tayo.
At ang ulam namin, ayan. Mag-thank you tayo. Mag-thank you pa rin kami kay Lord kahit yan lang ulam namin. At least may kinakain kami sa aming hapagkainan ngayong gabi. Ayun. Thank you everyone. Please like and share to my all video and posts. Thank you. Babu. Mabuhay.